Corazon ang unang aswang. Noong panahon ng mga Kastila, sa baryo ng San Isidro, may isang babae, maganda, tahimik, at misteryoso, siya si Corazon. Isa siyang mananahi, at asawa ng isang magsasaka. Ngunit sa kabila ng maayos na buhay, isang anino ang bumalot sa kanyang mundo. Si Corazon ay ilang ulit nagdalang tao, ngunit lahat ay namatay bago pa man isilang. Tuwing may lamay, mga matandang babae sa baryo ay nagbubulungan. May sumpa yan, baka may kasalanan sa Diyos. Lalong lumala ang chismis nang tumanggi siyang sumama sa kumbento bilang alila ng kura paroko. Isang gabi, natagpuang patay ang mga alagang manok sa baryo, tuyo ang dugo, may kagat sa leeg. Si Corazon agad ang pinagbintangan. Napuno ng puot at lungkot, lumayas si Corazon at nagtungo sa isang kuweba sa paanan ng bundok, na ayon sa matatanday tahanan ng mga di karaniwang nilalang. Doon siya sumigaw sa hangin. "Kung may makikinig sa akin, ibigay niyo sa akin ang anak na ipinagkait sa akin, kahit kapalit pa ng kaluluwa ko." Isang nilalang mula sa dilim ang lumitaw, itim ang balat, matay pula, at tinig ay parang huni ng paniki. "Ako ang tagapangalaga ng uhaw, ibibigay ko sa iyo ang lakas, ngunit kailangan mong uminom ng dugo." Tinanggap ni Corazon ang alok. Sa unang pagkakataon, nakaramdam siya ng kapangyarihan. Malakas ang kanyang katawan, ang kanyang balat ay naging maputla. Ang kanyang mga mata ay naging dilaw, at sa kanyang likod, unti-unting tumubo ang mahahabang kuko. Mula noon, tuwing kabilugan ng buwan, isa-isang nawawala ang mga hayop at mga bata. Isang gabi, nasaksihan ng albularyong si Mang Ernesto kung paano bumaliktad ang katawan ni Corazon. Ang kanyang ulo'y humiwalay, nilipad ng pakpak na parang paniki, at lumipad sa bubong ng bahay ng isang sanggol. Isang sigaw ang sumabog sa gabi. Kinabukasan, sinugod ng mga taga-baryo ang kuweba, ngunit wala si Corazon, tanging mga bakas ng paa, dugo, at isang kumakaluskos sa dilim. Pinaniniwalaang si Corazon ang unang aswang, ang sinapupunan ng lahat ng kasamaan sa lupang iyon. Buhay siya hangga't may gabi, at lumalakas tuwing Semana Santa, kapag tahimik ang mundo at sarado ang mga simbahan. Isang mag-asawa sa Maynila ang nag-uwi ng bagong silang na sanggol. Sa unang gabi nila sa apartment, mahimbing ang lahat hanggang sa biglang umiyak ang bata, malakas, parang may kinatatakutan. Pagtingin ng ina, wala na ang sanggol sa kuna sa kisame, may bakas ng itim na kuko sa pader, may sulat sa dugo: "Isinilang ko ang gabing walang wakas, ibabalik ko ang kinuha nila." Wala nang nakakita sa mag-anak mula noon.